Yun o, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabrokoto. So ngayon, update tayo ng mga young bird natin. Grabe, lalaki na. Ito si 312. Nangingilatis na tayo ng mga young bird ngayon. Kasi yung mga dapat natin ipadala at hindi natin dapat ipadala. Yan. Kasi itong February, kailangan before end of the month, yung mga YBs dito, maipadala na natin sa kanya-kanyang paroroonan. Ito si 301. Yan. Kailangan nagtingin-tingin sa mga ibon dito. Ang laki oh. Yung iba nag-start na maglugo ng aga. Grabe. Ba, good news yun mga tol. Yan. Ito si 301. Isa sa mga ano, tag dito may karakter na kagad. Maamo. Pagka pumapasok ako, dumadapo rito. May mga ilang ibon na gustong dumapo sa akin pero naiilang pa. Kasi konti lang yung oras natin dito. Ba, alam ko kapag naglagi tayo rito, yan, maamo yung mga yan. Tsaka nagugustuhan ko sa mga karakter. Nag-ano, tag dito lahat sila nasa taas. Ito. Sino to? Come on. 306. 306 naman. May puti sa ilalim ng buntot. Yan. Pero wala siyang white flight. Magaganda yung ano, pagkakahulma sa kanila. Then nag-rotation na tayo ng ano natin, ng mga breeder. Para sa ano natin, last clutch natin para sa One Loft Race. Nakakuha tayo ng mga tig sa second clutch sa mga breeder. Tapos ayos na yon, then nag-rotation na tayo. Para subukan din natin sa ibang pares yung mga alam natin ano tawag dito, may history sa atin. Nasaan na si White Flight? Yun. Ito, pinag-iisipan ko pa. Saan natin ito ipapadala? Pero gusto ko ito ipadala sa ano, sa bundok. Yan, sa bundok siya lilipad. Ito. Ring number si 310. Yan, 310. Hen siya, hen. Kita ko na kagad pagkababae. So gusto ko siya ipadala sa ano, tawag dito, bundok. Meron pa tayo sa may white flight. Ito. Bagong harvest lang to eh. 313. Yan.
Dami nating ring ban mga tol. So magbe-breed ako for ano, tawag dito, for rehoming, kumbaga pambenta. Kasi umorder tayo sa ano, sa AU, binigyan tayo ng same number na naman, 200. So 299. Tapos sabi ko para maiba naman kasi simula ng 2021 puro ano na tayo 200. Kaya mapapansin sa ibang mga breeder natin is pare-parehas yung number pero year lang yung nagkakaiba. Kaya kumuha tayo ng 300 para maiba-iba naman. Ito naman ay si 313, ang ikalawang may white light sa atin. Ayan. Apat sa dulo, isa sa kabila. Grabe, maganda magiging resulta na itong batang to. Ayan. So, sinisimulan ko na silang kilatisin. Lahat naman ito ipapadala sa One Loft Race pala. Pero syempre, oh, sorry. Ano ito dito ah. Gusto ko lang malaman kung saan sila babagay. California Classic, magpapadala tayo. Martinez, yan. Haba ng pakpak na ito. Oh. Tsaka alam ko yung mga pang speedbird natin, tsaka pang long distance. 307. Yan. You know? Diba? Guwapa, no? Come on. Yan, 307. Ito si 307 natin. Nag-start na maglugon yung iba. Meron ako rito ano eh. Ganda boy. Yan, ito. Si 315. Yan. Gandang ibon na ito. Napaka malinis na ano. Pagka blue bar niya. Tingin ko sa kanya ano siya, sprinter to long distance. Yan. Ganda oh. Kinis. Oh. Napaka ano niya, tawag dito ah. Napakaganda niyang tignan. Anak niya ano. Kung di ako nagkakamali, anak to ni Panganay tapos ni Kobe. So bundok yan. Bundok ang kanyang ano, patutunguhan. Come on, ito pa. Alright. Ito pa. Blue check. Ganda rin, uy. Ang pakita ah. Ito, isa pang maganda. Si 392. So, ang ginawa ko, may mga magnanest dito, magkakaiba yung number, magkakalayo. So, ginawa ko na, nag-random pick up ako. Para maiba-iba naman. Oh, easy, easy.
Yan, ang laki oh. Ito yata yung kakawalay lang natin. Yan, nanginig po. <laughs> Yan, galing tayong trabaho. Tapos, ngayon lang tayo napahinga. Ngayon lang tayo natambay rito kasi nga nagpaplano na ako, gusto ko na magpadala ng mga young bird para mabawasan na tayo rito sa mga One Loft Race. So, Sabado may pasok tayo eh. Bukas Saturday. Sunday, yan. Tingnan tayo ng mga pwede nang ipadala. So, tingnan natin kung sino yung mga warriors natin na mauuna na. Tsaka titingnan ako ng mga pwede ng ano, mga open, tawag doon. Open, ano na, tawag dito, business. Come on. Yan, ito maganda rin. Halos lahat naman magaganda. Yan, shoutout nga pala sa isang kaburukuto natin na nag-request, dalawang ibon papadala sa Huser. Yan. Nakipag-deal sa akin, ang ganda ng deal namin. Siya bahala sa purge fee, tapos sa activation, then kung sakasakali maka-score, hati kami. Alright, so syempre, uy, easy lang. Syempre, para makakuha tayo ng bonus, yung best of the best natin na gustong ipadala ron. Ayan. Syempre, ano na yun eh, million dollar race na yun. Pili ka na ng mas mga alam mong pwede natin na pwede makascore doon. Lahat naman to pwede, pero syempre nakaset up to sa bundok. Yan. Set up tayo para sa bundok. California, bundok kasi yun eh. Ganda na ito. Ring number 302. Hindi ko na kung nasabi ko na ito kanina or hindi pa. Yan. Ito sa taas. Tapos, ano pa? Ano ba ito? 18 na ito mga tol. 314. Yan. Pampuling. Puling. Ganda oh. So, tinitignan ko kung pwede sa pampuling. Yan. Alright. So, tingnan natin kung ano ipapakitang gilas natin ng mga warriors natin this year, 2025. So, hopefully, magbigay sa atin ng karangalan. Yan. Oh. Ito mga to. Siksikan sila oh. Pagod tayo mga tol sa trabaho. Kaya, galingan nyo ngayong taon para makawala tayo sa ano, makawala tayo sa working, <laughs> sa paycheck to paycheck. Kayo ang pag-asa ng Kampo Capistrano. Ayan.
Magmana kayo sa ano, sa mga magulang nyo, nag-uwi ng karangalan dito, pero mas higitan nyo. Di ba? Yun ang maganda ron. Ito si 300. Yan. Anak na 07. Tapos na ano, ni Gopshore. Yan. Hen. Mapupunta sa Cotton. Kay Cotton Candy. Yan. So, tingnan natin kung ano yung papakitang gilas na ito. Yan. Ano na gagawin nyo ha? Kailangan, ito sila oh. Yan, dyan sila. Alam nyo na gagawin nyo, siyempre ha. Pakitang gilas kayo sa Kampo Capistrano. Kung sino magbibigay sa akin ng karangalan, ito ipapangako ko sa inyo. Magkakaroon kayo ng palasyo, di ba? <laughs> Magkakaroon kayo ng ano, yung breeding section nyo. Kunyari ito, isang ano, like sabi natin na 4x8 breeding section nyo lang. Grabe, isipin nyo 4x8, di ba? O, di ba? Dalawa lang kayo doon ng asawa nyo. Siyempre, kung magagawa nyo ng paraan. Kumbaga, huwag kayong magmamadali sa umpisa. Hayaan nyo sila sa umpisa, pero sa dulo, yan, isa lang gagawin nyo, mag-solo clacker kayo. Naintindihan nyo kung sinong gagawa nyo, napakatindi ng pagiging VIP nyo. Solo clacker, 100,000. Kuha nyo. Kung sinong gagawa nyo, promise. Super VIP. Yan. Makakatikim kayo ng iba't ibang ano, klase ng asawa. <laughs> Yan. So, yun na nga, bali. Hanggang dito na lang muna. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa akin channel. Peace out. Let's go.